Luto ako ng pakbet, guys. Ayan. Ito ko sa bawang bombay. Ayan, ang aking pinakbet. Ito yung aking pinakbet, guys. Ayan, gulay kami ngayon. Ayan. Ipa-brown ko muna ito. Ayan. Lagyan ko ng paminta. Ito yung pamintang durog. Ayan siya. Ayan, pag ma-brown na yan, saka ko na ilagay yung gulay. I-half cook ko lang yung gulay. Tapos lagyan ng patis. Ayan. Patis. Patis yan sa Bisaya, mga toyo. Lagyan ng toyo. Ayan, takpan ko muna. Ayan, takpan ko muna yan. Ayan guys, nag-brown brown na tre. Ayan. Yan yung aking gulay. Pakbet. Paborito rin ito ng asawa ko at ang aking anak. Ang pakbet. Pero pinipili lang niya yung gulay. Talong lang. Ayan. Ayan guys. Okay na to guys. Brown brown na. Lagyan ko lang yan bitsin. Hindi ko na nalagyan ng asin kasi may toyo naman. Ayan. May sitaw, kalabasa, talong. Saka ano ito? Ito, oh, gabi. Gabi or butig, may okra. Ayan siya. Ito. Butig. Ano ba ito? Butig dito sa Cebu. Gabi. Ayan, yung ulam namin. Ngayong gabi. Pakbet. Pinakbet. Ayan. Ayan, buhusan ko ng toyo. Toyo at bitsin lang. Tapos, ayan. Ganyan lang siya, guys.
Lagyan lang yan ng kunting tubig, kunting-kunti. Pampaluto ng mga gulay. Pampalambot. At ang karne lalong lalambot. Ayan. Ayan, lagyan ko lang yan ng konting tubig, guys. Ayan. Tapos mamaya timplahan, tikman ko yan kung tama na yung lasa niya. Ayan. Pinakbet. Gulay-gulay muna kami ngayon. Ayan, takpan ko yan. Guys, ayan. Ayan. Ang aming pakbet. Ayan. Pinakbet. Ayan. Ayan. Malapit na yan maluto, guys. Untian ko pa muna ng sabaw. Pag medyo wala ng sabaw, ayan. Patayin ko na yung apoy. Sarap! Tinikman ko yan. Patis lang at saka bitsin ang tinimpla ko. Hindi ko na nalagyan ng asin. Ayan, sarap. Masarap. Paborito ito ng aking asawa. Ito na daw yung paborito mo. Erwin, yung paborito mo. Pinakbet. Yan, dati nagluluto ako ng pinakbet na may bagoong na alamang. Bagoong na alamang. Eh, ayaw ng aking anak kasi allergy siya sa mga kuan, sa bagoong, like shrimp, ganyan. Yung parang, yung mga red ba, yung crabs, allergy yan. Kaya, yan lang ang hinalo ko. Ayan, pinakbet, gulay. Ang ulam namin ngayong gabi. Buksan ko naman ulit. Luto na ito, guys. Ayan, malambot na yung mga kuan. Ayan, luto na ito. Ayan, malambot na yung talong. Yan yung ulam namin ngayong gabi, guys. Pinakbet na gulay. Thank you for watching. Bye-bye.